Ito po, oh. Alam niyo to kung magkano, nus dinar lang po yan. Yan. Ayun po mga ka-Super D, galing po tayo dito sa ano na to sa, ano pangalan nito?
Social Expo, Al Rifai Building.
Tatawid tayo sa kabila, pupunta naman po tayo sa Alvar Building sa Max Street.
Assalamualaikum.
تونس بحر سنتر قدام قدام بحر سنتر، مجمع رفاعي سرداب.
Ah.
سوشيال بازار.
Social Bazaar. Social
Hello mga ka-Super D, shout out po sa inyong lahat. Back to Kuwait po tayo ngayon. Andito na po tayo ngayon sa Kuwait, ano, at ngayon po ay lalabas po tayo at may bibilhin po tayo. Samahan niyo po kami mga ka-Super D sa aming paglakad po ngayon, no? Ayun po mga ka-Super D, ano, kami po ay ngayon naglalakad na po kami. Papunta tayo sa, saan nga hinanap natin?
Social Expo.
Social X. Ayan. Ngayon po ititingin po tayo ng Amerikana para susuotin po natin sa darating na Friday sa church. Yan. At dito daw po ito sa ano, malapit daw po sa McDonald's.
Sabi sa mapa, doon daw siya sa tapat ng Max. So mga 5 minutes na lakad, 5 to 6 minutes, nandun na kami.
Patuloy po tayo naglalakad po, mga super D, ano. At andun po sa may tapat ng Max yung sosya po. No? Medyo hindi na masyadong mainit, ano?
Hindi na.
Hindi na katulad nung dati na talagang sobrang kainit po. Ngayon po, medyo nagbawas na po.
Malamig na kasi malapit na mag-ber months. No, malapit na mag-September, patapos ng Agosto.
Ha? Oo.
Mainit pa rin pero pagpahapon na, hindi na masyado pagpadilim na.
Papasok na yan. Umulan na eh. Umulan na po dito ng isang araw, napakalakas. Dito po sa Kuwait.
Yan, isa sa sign pag nasa Middle East ka, pag bago magtag-init, uulan din, no?
Oh, ulan.
Uulan din. Bago magtaglamig naman, uulan din.
Kasunod niyan, sunstorm na po. Pag nag-sunstorm na yan siya, yan na po yun. Ibig sabihin, tapos na ang tag-init, papasok na po naman ang taglamig.
Wait.
Napakahirap po dito pagka tag-init. Sobra. Halos eh, pakiramdam mo yung init, tagos po doon sa ano eh. Masusunog yung balat mo talaga. Kaya mas mainam po na mas malamig. Yung lamig talaga, ano, kumbaga, Kumbaga paano matitiis mo yung lamig pero yung init, hindi mo kayang tiisin. Kasi sa sobrang init. So ayan po, malapit na po tayo, ano? So yung Max,
Yan mga Lodi, malapit na kami. Malapit na kami sa...
لا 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 مني.
Assalamualaikum.
bali ano, ex-building. Eto na po.
Dito yata sa loob, no? Dito yata yun sa loob ng Al-Rifai.
Siguro sa loob siguro. Sa loob.
Al-Rifai. Hanapin natin ang entrance. Hanapin namin yun yung entrance dito sa building na to. Kasi sabi sa mapa, nasa loob siya ng Al-Rifai building yung Social Expo.
Nasa loob siguro ng ano.
So, let's see. Tara. Sana pwede mag-vlog dito. Dito yata, ano?
Pasok po tayo kayo dito.
Ano ba yung bag mo tayo? Ayos mo. <laughs>
So,
Yan, nandito na kami sa loob ng Social Expo.
1 kg ka, 1 kg, 1 kg.
Dito mga mura lang yung mga bilihin. Sulit budget lang dito. So, ayan. Sana makakita kami ng magandang coat para kay Super D. Gamitin niya sa church. Ayan o. Ayan, ayan. Mura lang dito.
Ibang kulay yung kailangan daw. Tingnan natin muna bago tayo yung kailangan nating bilhin.
Ayan, ayan. Ito, nakakita kami ng coat dito. Testingin natin kung okay kay Super D. Ito yung mga presyo. <laughs> 19 and a half.
Ha?
Karbasyon eh. 24.5. Ang mamahal naman ng coat dito.
Magkano?
24.5. Oh, meron ditong coat lang na medyo mura-mura. Ito 22 KD. 22 sa Pilipinas, mga 4,000. Meron din dito. Violet.
Aba.
Tayo meron dito 9 dinar 750. 10 KD. Para ka namang lavender dito.
Mahal.
<laughs> Violet na violet. Kung black sana, okay na, no?
Magkano ito ganito?
10 KD, 9 dinar 750. Kaso violet na violet.
Oo, pwede na dapat ito kung mayroong ano, kung black yan. Ito, sa baba.
Ayan, tayo mga presyo niya, ganun din ba?
9 dinar 750.
9 sa mura na yan. Tapos tingin mo.
Napakalaki naman ata.
Sukat mo.
Okay, mas maganda. Uy, sikip eh.
Masikip pa.
Sikip pa.
Post ka muna dito. Harap ka muna. One, go. Di ba?
Pili tayo ng ano.
Naghahanap nga kami ng magandang Amerikana dito eh.
Ano ba size na ito? Patay na patay yung kulay. Ganda ng kulay na rin.
So ayan mga lads, meron ditong mura. 9 dinar 750, set na siya. Magkasama ng coat tapos may kasama na siyang pants. So ayan, naghahanap kami ngayon. Sana okay yung makuha namin. Marami rin namang maganda sa ano eh. Almost 1.8 lang. Oh, magandang klase na rin. Ito maganda. Di ba kasya sa ito?
Ito ba ito yung sinukat natin?
Yan ba yan?
Yun yung sinukat natin.
Yan isa. Yan, okay din.
Mas maganda ito eh, oh. Ito. Okay to. Ano siya?
Okay.
Ang kamay.
Okay. Aywa. <laughs>
Hindi, dapat ito medyo sarado yan. Medyo wala. Mas maliit ito.
So ayun, meron namang maganda na ako si Super D kaso meron kasing isang bilihan pa dito sa tapat. Yung Max. So titingnan din namin baka merong mas mura, pero pagka wala, eh babalik kami dito para kunin yung isa sa napili niya dito sa mga to. So ayan. Samahan niyo kami. So, pasyal muna kami sa Max. Ito maganda.
Ito na yung 750 dun, no?
Ano pa pala dito, 9750 lang din. Ayan, maganda rin yan. Maganda na yung style.
Maliit to sa akin. Tingin tayo ng ito. Mas malaki to. Ay, sira na. Walang pantalon to.
Baka meron. Wala ba nakalagay?
970 pero walang pantalon.
Tingnan nyo naman ito mga loves. Panalo. Panalo yung tela niya. Panalo yung itsura. Simpleng design lang. 1 dinar. Hindi ka natalo.
Pag ito yung nagkasya, ito na lang. Kaso walang pantalon. Hindi katulad nun.
Well, meron ka bang slacks?
Mayroon white.
At mga black?
Oh. Labo to. Hindi kasya.
Oh, kasya. <laughs> Ano? Maliit?
Oo.
Maliit yung isa. Sige tayo, vlog ko. Ito mga lods, mga pangbabae. 1.5.
Ito po mga pambabaeng ano, mga pantalon ano. Oh, mga kulay pambabae po, yan. 1.5 lang po yan. Yan oh. Waruba lang to. Waruba po. Yan oh. Waruba po ito. Ayan po oh. Lahat po ito, 1.5 and 1 ruba. So magaganda po yung tela niya. Stretchable po oh. Ito magkano to? Ito 1.5 po ito. 1.5. Yan po. Mga ka-Super D. Napakamura po dito. O yan, mga pambabae po na ano.
Underwear.
1 KD, 3 piraso. Ayan po.
May mga casual din dito, 500 fils lang.
Ayan po, 500 plus po, mga pambabae lang po yan, mga ka-Super D. O, napakamura. Aha, napakamura po dito. Puro 500 po. 1 KD po. Makikita po ninyo.
Dito po to sa tapat ng Al Bahar ng Max, sa Al Rifai Building sa ilalim. Pangalan Social Expo. Ito pala yung matagal nang nakikita ko sa post pero hindi ko alam, nandito lang pala.
1.5. Napakamura. 1.5 po mga ka-Super D pantalon. Sulit po kayo. Napakaganda po ng tela. Sulit po kayo. Ito po, mga pambabae. Half KD lang po yan, no. Ito po, mga ano, mga pangilalim po ng mga pambabae, no. Half KD lang po yan. Half KD. Ito. Uy, ito yung gusto ng mga ano. 1.5 lang, 1 ruba lang, oh. Ayan po, 1 ruba lang yan, oh. Pandesenteng ano. Kasuotan po ng mga kababaihan. Makikita nyo, 1 ruba lang po yan. Yan. Mga 1 ruba po yan. Napakaganda po, oh. Kita nyo? 1 ruba po lang yan. Oh. Yan po.
Ayan, nakakita pa po kami ng sapatos, oh. Ganda.
Maganda siya.
Ganda yung fitting.
2.5 lang po ang sapatos dito.
Ganda.
Ayan na, oh. Ang daming leather, ang daming po ang pagpipilian ng mga ganda, mga pang-opisina, pampasok lang. Oh. Hindi na po kayo lugi na, okay, kita na po ito ng malaki pag ginamit niya. Para sa hindi mga maseselan.
Oh, ay ari ho. Naisukat ko na ho ari ating ano, sapatos na bibilhin mga Super D. Plus Americana po. Yan. Bumili na rin po tayong Americana.
<laughs> Ayun. Ayun. <laughs>
Yan po. Nabili natin. Isang terno po na Americana. Kasama na po yung pantalon niya. Yan. May pantalon na po yan. At ngayon po ay bumili na rin po ng sapatos. Kaya po yan, terno na po yan. Ayan.
الحين صار زواج ها؟ ماري ده.
Ha?
ماري ده ولا مدير؟
Ada mudir, mudir.
بوس ها؟
Yan.
Mudir kabir.
Okay mga ka-super, dito na po ano, binili natin sapatos halagang pong, ayan po ang price niya, no? 2.5. Talaga masisiyahan na po kayo sa suot-suotin niya, no?
1.5 lang. Oh.
Yan po. Nakumpleta po natin yung ating
Isa na lang hinahanap natin, damit na pula.
damit na lang po yung isang hinahanap namin, yung kulay red na damit.
Kulay red. Eh.
So ayan po mga ka-super D, ano? So dito po, saan po ito matatagpuan?
Sa tapat ng Albahar.
Sa tapat po ng Albahar.
What's the building name?
بحر سنتر رفاعي.
Al-Rifai Building.
Ito po ay matatagpuan po sa Arifai.
Social Expo sa. Next.
سوشيال اكسبو.
Social Expo.
Ayan po, ano. Kaya po, ano, kung naghahanap po kayo ng mga murang item, dito lang po, tigo 1 KD, half KD, mga t-shirt, 1 KD lang po. Mga pambabae, napakamura.
Quality naman po. Tingnan niyo po. Maganda na.
Ayan, no? Ito po, oh. Alam niyo to kung magkano, nus dinar lang po yan. Yan. Ito, magkano lang ito? Ruba. Nus dinar po siya, kumpleto na yun, no? Nus dinar po siya.
Napakaganda po, oh. Magbabiyahe po kayo. Kaya 3.5 lang po siya. Ang ganda.
Dito pala may mga maleta tayo. Saan? Umuwi ka, no?
Oo.
Laki na.
Ayan, magkano ito? Ito, super laki naman ito. Magkano ito?
12 and a half lang.
12.5 lang. Ang laki naman. Ito ganito lang, katakatang tama.
Eh, 8.5 lang, oh.
Ayan, oh. Napakamura dito. Oh. Ay, maganda at matibay din siya. Tigas pa. Ito, magkano lang ito? Size 24. Magkano ito? 700, 7 dinar. 500. Ayan po, napakamura po dito. Ito. Mga ano, 2.5 lang po. Ayan, oh. 2.5 KD lang po. So, ayan po, ano, napakamura dito. Ano to, ay yung pagka yung ano, mainit. Ay, haircut. Haircut, nos dinar. Pobre kama po. Mga ka-Super D, magkano ito?
1 rubo.
1 ruba lang po ito. Yan, kompleto na. 1 ruba. Ano ito? Yan po mga ka-Super. Ayun po mga ka-Super D, galing po tayo dito sa ano na to sa ano pangalan nito?
Social Expo, Al Rifai Building.
Social Expo. May RFID. Ngayon naman po, tatawid tayo sa kabila, pupunta naman po tayo sa Alvar Building sa Max.
Katapat ng
Unahin po natin. Titingin po tayo naman dyan.
Super Dante TV!